Kasabay ng pagdiriwang ng kapistahan ni San Juan Bautista ngayong araw, ipinagdiriwang rin ngayon ng mga residente ng San Juan ang Wattah Wattah Festival. Ang mga pangyayari doon sa lungsod, alamin natin sa report ni Benji Dorango live. Benji?
Dayan, nagsimula na itong uh, Wattah Wattah Festival twenty twenty-four ngayong uh, araw ng San Juan. Makikita nyo naman dito sa aking paligid na napakasaya na ng uh, harapan itong uh, uh, San Juan City Hall, kung saan makikita rin natin na nakahanda na ang mga fire truck ng uh, bombe o mga fire truck na gagamitin para sa basaan ngayong araw. Kasabayan ng kapistahan ni San Juan Bautista dito sa San Juan City. Nakalatag na rin ang uh, mga otoridad, ang P N P, ang T P M O para sa pangangalaga ng seguridad sa taunang pagdiriwang na ito. Alas singko pa lamang na madaling araw, nakasarado na sa trapiko ang ilang kalsada sa San Juan, kabilang na ang Pinaglabanan, ang N. Domingo, F. Santos, Aurora, G. Araneta, F. Blumentritt, Manalo, P. Parada at P. Guevara. Muli itong bubuksan mamayang alas dose ng tanghali. Inaanyayahan ng uh, buong uh, o lahat ng San Juaneño na panoorin ang parada ngayong araw na magsisimula alas siyete ng, uh, o nagsimula na kaninang alas siyete ng umaga na magtatapos naman hanggang alas diyes mamayang umaga. Pero may mga alituntunin na na kailangang uh, sundin dito. Sabi ng uh, City Hall, uh, tanging mga fire truck lamang ng San Juan ang papayagang uh, lumahok sa basaan. Maaari namang makilahok ang mga residente, pero ipagbabawal ang paggamit ng uh, maruming tubig, water bomb at tubig na nakalagay sa kahit na anong lalagyan na maaari makapanakit ng tao. Ipagbabawal na rin ang pwersahang pagbubukas ng pampubliko at pribadong sasakyan para mambasa, pagpasok sa mga P U V at pananakot at pag-uga sa mga sasakyan. Nakalatag din ang uh, liquor ban sa buong San Juan na nagsimula naman kaninang alas dose ng hating gabi at magtatapos hanggang alas tres mamayang hapon. Ito ay para masiguro ang katiwasayan ng pagdiriwang ng uh, Wattah Wattah Festival ngayong taon dito sa San Juan City. Samantala, Dayan, kambal na selebrasyon ang uh, araw na ito para sa San Juan City dahil bukod sa Wattah Wattah Festival ay uh, kikilalanin na rin ang Saint John the Baptist Church bilang uh, isa ng uh, Archdiocesan Shrine. Dayan.
Maraming salamat, Benji Dorango.